Ombudsman Boying Remulla merong ibinuking sa taong bayan. Matatandaan ho natin mga kababayan ko, nakakaupo pa lamang nito sa bilang uh, ombudsman. Pero tila ho ba ngayon mga kababayan ay napakatindi ho ng mga revelasyon na kanyang nalalaman. Ano nga ba ito mga kababayan ko na ibinahagi sa atin ng bagong ombudsman na si Boying Remulla? At ano nga ba ang magiging epekto nito sa karir ng mga kalaban ng bayan? Ano nga ito? Panoorin nyo ang video na ito mga kababayan ko.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Iniimbestigahan ng D P W H ang umano'y joint venture o pagsososyo sa negosyo ng pamilya ni Senador Bong Go at ng mga Discaya. Ang ugnayang ito umano ang dahilan kaya pinoprotektahan ng mag-asawang Discaya si Go ayon kay Ombudsman Boying Remulla.
Ooh, my God! Allegedly, um, the, the, ombuds, uh, the ombudsman uh, Boying Remulla said, no, na pinoprotektahan. Uy, medyo nakakagulat na revelation to ha. Hindi ba kaya ayaw maipagtulungan ngayon ng mga Discaya sa I C I dahil papunta na sa malaking isda ang investigasyon na ito? Ayun o, nakakapagtaka dito mga kababayan ko, papunta na sa malaking isda ang usaping ito. Di ba mga kababayan ko, sabi nga dito ni Arman, oh, gandang gabi po, Koy. Uh, si Marcoleta Blue Ribbon, inadawit si Martin Romualdez at House uh, de, uh, sa House and di daw nag-meet. Alam nyo, maraming malalaman ng tao sa totoo lang eh. Sabi rin ni uh, Ma'am Annalyn Ando, sabi ko na nga eh. Oh, kaklase kanina, sabi ko, pa, ano? Papakita na si B P po. <laughs> Later, basahin ko yan ha. Feeling ko kasi, sabi nila pa rin. Well, babasahin ko rin yan. Medyo conflict. Boss Koy, magandang gabi po sa inyo dyan. Talks, thank you very much. Alam nyo, papunta na tayo sa malaking isda, mga kababayan. Papunta na tayo sa big fish. Aayaw pa ba kayo, mga kapatid? Ando na tayo. Konti na lang, oh, mga kababayan, oh. Panoorin nyo.
Sabi pa ng Ombudsman, posibleng pinoprotektahan din ng mga Discaya ang mag-inang Senador Mark at Cynthia Villar.
Ooh, naku po, mga kababayan ko. Mukhang marami tayong malalaman kay Boying, ah.
Sinisilip naman ng opisina ang mga proyektong napunta sa kapatid ni dating Senador Bong Revilla.
Aray, mga kababayan. Naku po, medyo, medyo crucial to, ha. Mga kababayan ko, ha. Maraming involved. Maraming dawit dito sa usapin na to. Kaya mag-isip-isip na kayo, mga kababayan.
Nakatutok si Salima Refran.
Hindi na raw nagulat si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na tumanggi na makipagtulungan ang mag-asawang kontratistang Pacifico Curlee at Sara Discaya sa investigasyon ng I C I o Independent Commission on Infrastructure.
Kapal ng mukha, no? Hindi ko alam kung saan kayo kumukuha ng ano eh. Ng kapal ng mukha. Sa totoo lang, hindi ko alam. Alam mo, hiyang-hiya ang buong, ano, hiyang-hiya naman ako sa pamilya nyo. No? Tumanggi kayo. Eh, yan ang ano eh, yan ang, yan ang ano eh.
Curlee at Sara Discaya sa
Diba? Yan ang ano eh. Yan ang uh, hirap eh. Hindi ko alam kung saan kumukuha ng kapal ng mukha tong mga to eh. Hindi, ah, sorry ah. Because I am a taxpayer and also a, a Filipino citizen. No? Imagine mo, kayo yung magtutulak. Kayo yung magbibigay ng linaw sa mga kasagutan na dapat malaman ng taong bayan. Nung hindi kayo nabigyan ng uh, maging witness, eh aba mga kababayan ko, tumanggi kayo makipagtulungan. Wala rin eh. Kasi kahit hindi kayo makipagtulungan, mga Discaya, sabi ko sa inyo, puputok at puputok yung totoo. I will make sure makukulong at makukulong kayo. Sisiguraduhin ko yan. Makukulong kayo. Sabi ko sa inyo.
investigasyon ng I C I o Independent Commission on Infrastructure. Kasunod ito ng pahayag ni I C I Commissioner Rogelio Singson na wala pang kwalipikadong maging state witness sa mga humaharap sa I C I.
Correct, di ba?
Evasive talaga siya, hindi niya talaga sasabihin lahat. Uh, selective lang. May, meron siya selective recall ng mga bagay-bagay.
Kaya raw pili lang ang impormasyong inilalabas sa mga Discaya. Ang sabi ni Remulla, meron daw kasi silang pinoprotektahan.
Ayan ang pinoprotektahan nila. Yan yung sinasabi ko, mga kababayan ko. It's either, kung sila, kung pinoprotektahan nila, ganito yan eh. Makinig kayo mga kababayan ko. Sabi ko nga sa vlog ko kanina, kung mapapanood ninyo, mga kapatid, no, balikan nyo na lang. Idadawit nila si Pangulong Bongbong Marcos o ilalaglag na nila itong mga Duterte. Ngayon, nagliligawan tong mga to. Nung hindi napagbigyan mga kababayan ko, thinking ko dito mga kababayan ko, idadawit nila at isasangkot nila dito si Presidente. Inaantay lang nila yung tamang panahon upang ilabas yung issue para magalit ang taong bayan.
Mapaniwala nila, mga kapatid. Yan na nakikita ko, mga kababayan, ha.
He's protecting people, like, like Bong Go. Kasi nga, yung joint venture nila, eight projects worth eight hundred million.
Laki, oh.
Noong sila simula lumaki. But they will not talk about it.
Ang tinutukoy ni Remulla ang mga joint venture na pinasok ng mga Discaya sa pamamagitan ng kanilang Saint Gerard Construction kasama ang C L T G Builders
Ayan, mga kababayan ko, during the time of, uh, ano, during the time of the former President Duterte. Oh, ngayon nabubukayo yung uh, mga laro nyo, no? Nabubukayo yung mga ginagawa nila. Kasi bakit, mga kababayan ko, C L T G means Christopher Lawrence Tesoro Go. That is the name of the Senator Go na ipinangalan tatay niya at ang uh, may ang nagpapatakbo ay kapatid niya. Construction firm yan, mga kababayan ko. And then joint venture with Saint Gerald's Construction. Alam mo, mag-aminan na tayo dito, mga Discaya. Huwag na tayo maglokohan dito. Malaki itong uh, kinaharap nyong uh, problema. Diyos ko po.
na kontraktor na pinangangasiwaan ng ama at kapatid ni Senador Bong Go.
Ayan.
Ang mga joint venture nangyari mula twenty seventeen, panahong Special Assistant pa si Go ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kasi magkakaroon pa rin ng conflict of interest to eh. Alam mo, kalakaran na noon simula pa noon pagdating sa mga ganyan, nung nawala yung pork barrel, ang naging kalakaran niya ng pag, pang, pangungulimbat ng pera, paggawa ng mga ghost project. Yes, totoo sinasabi natin, mga kababayan ko. Yan talaga ang pumalit sa pork barrel scam.
Kasama ito sa mga tinanong sa mga Discaya sa State Witness Evaluation at Case Build-Up ng D O J.
Sabi nila they had to go through a mediator, tapos lisensya lang daw na ginamit nila.
Mm-hmm.
Ang ginamit ng kabila. Hindi raw siya nakialam, binigyan daw siya ng three percent, parang ganun. Eh, hindi ako naniniwala eh, hindi siya ganun eh.
Pwede ba yun?
Hustler yan.
Kausap na raw ng Office of the Ombudsman ang D P W H kaugnay ng investigasyon tungkol dito.
We are looking at connections between uh, the Discayas and C L T G Corporation.
Mm-hmm.
Ang daming kontrata ng mga Discaya. Libo. At uh, meron na kaming plano at meron na kaming mga uh, gagawin sa mga susunod na araw to look at those, specifically at those uh, contracts of the Discayas uh, during the previous administration.
Shit, ang dami. Imagine mo, libo ang kontrata. Ibig sabihin, kung libo ang kontrata nito, limpak-limpak na pera, anak ko limbat at nakakuha nito.
I'm not saying that lahat ng yun is ghost project. Siguro meron din namang ano, siguro meron din naman ng mga na project na nagawa to mga Discaya, gaya ng mga gaya ng mga yung project sa Intramuros. 'Di ba? Na nakuha nila, na renovation. Well, ganun, mga ganun din. May mga natapos din naman siguro. Matagal nga lang, mga kababayan. But the thing is, mga kababayan ko, the thing is, matindi ho ito, mga kababayan. Matindi ho yung itong uh, nilalabas ho nito. Hindi ho, hindi ho ito, tatalunin pa ho nito yung ten K ni Cayetano, mga kapatid. Kumbaga, kahit mag-pandemic ng buong uh, sampung taon, hindi magugutom to. Diba? Shoutout kay Utol Vlog. Pa-like po ako ng live streaming natin, mga kababayan, ha?
Pero bukod kay Go, tingin pa ni Remulla, may iba pang pinoprotektahan ng mga Discaya.
Well, sino kaya ito? Sino kaya ito? Kung may pinoprotektahan na malaking tao ang Discaya, sino? Yan ang palaisipan sa akin. Yan din ang tumatakbo sa isip ko. Sino ang pinoprotektahan nito? Baka mamaya yung pinoprotektahan nito, tahimik lang, mga kababayan. Tama ho ba ako, mga kapatid? Kasi yung panahon na umaani ho itong mga to, itong uh, si Discaya at ang C L T G na pag-aari ng tatay ni Senator Go, nung panahon ho ng uh, era ni dating Pangulong Duterte. Tama ho ba? Namayagpag ho itong mga to nung panahon ho na yon. Baka naman, baka naman, no? Di umano, eh, may kinalaman yung tahimik lang. O, diretsuhin ko na, mga kababayan ko. Diretsuhin ko na para may, uh, may, may kalinawan tayo. May kinalaman ka ba dito? Uh, di umano, Senator Mark Villar? Meron ka bang uh, tinatago na tahimik lang? Abay, malalaman na ng taong bayan. Kaya todo protekta rin ba yung dating senador na di umano ay uh, protektor ng mga Duterte? Hindi mapaipa-impeach, mga kababayan? Ayan ho ang pinakamagandang tanong ho dito. Kasi baka mamaya tahimik lang, mga kababayan. Kasi sa kanta, sumisipa daw ang gawa. Hindi sumisipa rin ba ang kita? Ay, malalaman natin dito yan. Tuloy.
Meron pa.
Protektahan.
Meron pa.
Sino pa po?
Mark Villar. Cynthia Villar.
Oh!
Si Mark, tahimik yan. Sumisipa ang gawa para sa tao. <laughs> He was the D P W H secretary during that time. And that is build, build, build. The problem of the build, build, build is umutang ang Pilipinas ng seven point two trillion and uh, mas maraming inilaan sa infrastructure na, na, na siyam lang ang natapos, questionable. Kaya pala tahimik yan. Tuloy.
It's a possibility lang.
Matatandaang naging D P W H Secretary si ngayon Senador Mark Villar mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-one noong panahon ng Administrasyong Duterte.
Walang yato eh, no? Grabe ka. Hindi mo na binudol, hindi mo lang niloko Pilipinas, binudol mo pa taong bayan, pinaniwala mo pa sa wala. Diyos ko.
Kasi nung secretary si Mark, eh, doon sila lumaki, doon sila nakakuha ng napakaraming project.
Correct, mga kababayan ko. Uh, conflict of interest kung tatawagin natin. Tama ka dyan, Secretary Remulla, uh, Ombudsman Remulla. Sabi ko nga sa inyo, maraming isisiwala to si Ombudsman Remulla sa totoo lang. Napakarami, mga kababayan ko.
That's where they they really rake it in nung secretary si Mark. Hindi pwede hindi alam ni Mark yan.
Nako.
Sir, si,
Impossible. Yeah, sabi, tama sinabi ni Secretary, ano po ni Ombudsman Remulla. Imposibleng hindi alam ni Mark yun. Mga kababayan ko. Kayo, mga kababayan ko, noong panahon ng uh, noong panahon ng dating Pangulong Duterte. Tapos, mga kababayan ko, ang Discaya ang pinakamaraming nakukuha, halos libo na project sa gobyerno. Imposible ba na hindi alam ni former Secretary and Senator Mark Villar ang di umano'y mga ano, mga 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 problema, anomalya sa loob ng ng uh, D P W H? Kaya hindi ako maniniwala eh. Malabong mangyari, di ba?
si Ma'am Cynthia Villar, ah, bakit po nakikita niyong may connection rin sila with the Discayas?
Hmm, hindi lang, kasi ano, hindi. Wala ako pa akong direct evidence dyan. Pero, yung, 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 yung state kasi ni, ni Mark, and, and knowing that Discayas became very big during that time, eh, they, they sought favor with these people.
Mm-hmm.
Gusto, gusto nila in sila. Hindi naman sila magiging in kung di sila gagawa ng extra effort.
Correct, mga kababayan ko. Tama yung sinasabi ni, o- ni Ombudsman Remulla. Hindi magiging in ang mga Discaya kung hindi sila gagawa ng extra effort. What is the extra effort ng mga Discaya? Ayan yung lagayan system.
Oh, now you understand, mga kababayan ko. Yan po yung lagayan system na tinatawag ho natin. Na kapag ang tao ho, mga kababayan ko, at sila ho, mga kababayan, ay lumulusong na lumulusong dyan, ibig sabihin ho na, mga kababayan ko, meron ho silang tinatago. At yung tinatago ho nila, mga kababayan ko, pag naging favorite sila, ibig sabihin ho nun, busog na busog ho yung mga buwaya na pinapalamon ho nila ng pera. That is the extra effort na sinasabi ni Ombudsman Remulla.
Sinisilip na rin daw ng Ombudsman ang mga proyektong napunta sa kapatid ng dating senador na si Bong Revilla.
Mm-hmm.
Kapatid niya kasi yung contractor nila eh. Kapatid niya si Princess Revilla.
Oh!
Uh, aka Rebecca, Rebecca B. Ocampo. Rebecca Bautista Ocampo. That's Princess Revilla. Siya ang contractor ng lahat ng projects nila.
Naku!
You're talking about Bong, Lani, and ano, Bong, Lani, and uh, the children.
Naku, marami pala to.
Kasama lahat yan. Mabigat yan, mabigat.
Pero bukod sa mga nabanggit na personalidad, may ilang politiko pa raw na hindi pa lumalabas ang pangalan na posibleng tumanggap din ng mga kickback.
Nako, nako, yan na.
May nakuha kaming A M L A document ng isang transaksyon na nag-remit yung top contractor ng pera sa dalawang congressman.
Ooh!
Yung isa seventy-five million, thereabouts. Yung isa twenty-five million.
Laki ah. Sana all. Mapapasana all ka na lang, may one B ka na eh.
Sitting congressman ngayon.
Sitting congressman.
Active
Sino bang sitting congressman sa mga Revilla? Ay, ano? Oh, alam ko na.
Opo.
congressman.
At hindi pa na papangalanan.
Di ba? Di ba?
Bukod kay Discaya, tingin ni Remulla, meron din pinoprotektahan si dating Undersecretary Roberto Bernardo
Siyempre, mga kababayan ko, marami yan eh.
na hindi pa raw ikinakanta ang lahat ng kanyang nalalaman.
He's
There is a possibility na talaga may poprotektahan niya, may ko-cover up sila dyan. Kung sino-sino pa yung malalapit sa kanila, maililigtas nila.
protecting some other interests upstairs na meron pa siyang pinaprotektahan. Kasi USEC na siya, siya na yung operator ng panahon ni Duterte.
Mhm, yan.
Kaya alam niya lahat yan.
Pinabulaanan naman ni Remulla ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na tanging mga nasa administrasyong Duterte lamang ang iniimbestigahan.
Kagaya nga na sinabi ko, mga kababayan ko, ha, ito lang ha. Uh, kagaya na sinabi ko, papunta tayo doon sa part na yon. Tapos na tayo sa twenty twenty, that's sa three years. Nakita natin yung problema. Down to the Discaya, the D P W H, nahalungkat natin. Papunta naman tayo ngayon sa mga Duterte. Nung papunta tayo sa mga Duterte, todo harang tong mga to.
O, ba't kayo nagkakaganyan? Papunta pa lang sa inyo yung investigasyon, todo harang na kayo. Eh, paano tayo mag-move forward nito kung ngayon pa lamang ini-interrupt nyo na, ini-interact nyo na yung mga investigations? Palapit na nga ng palapit sa inyo yung kaso eh, investigasyon eh. Bakit nagtatago pa rin kayo? Tigilan nyo na yan. Di ba?
Siyempre, yun ang lagi kanilang propaganda. Kasi ayaw nilang maabot sila ng investigation.
Correct. Ano sabi ni Secretary, ay, ni, ano, ni, ni Ombudsman Remulla, mga kababayan, sabi niya, ulitin ko ha, pakita ko sa inyo. Oh, eto.
Kaya alam niya lahat yan.
Pinabulaanan naman ni Remulla ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na tanging mga nasa administrasyong Duterte lamang ang iniimbestigahan.
Siyempre, yun ang lagi kanilang propaganda. Kasi ayaw nilang maabot sila ng investigation. Eh, maaabot sila kahit anong gawin nila, maaabot sila eh. Kasi ang AMLA is there eh. The Anti-Money Laundering Council keeps records. And it keeps
Ayun ang sinasabi ko. Tama ba ako ng sinabi ko sa aking vlog, mga kababayan? Kung napasusundan nyo ho ako, tama ho ba ako ng aking sinasabi, mga kababayan ko? Meron hong tinatayong tinatawag na AMLA at ang may record ho ng lahat ng ito. Ngayon, parating na ho tayo sa pinaka-pinaka exciting part o part o climax ng uh, istorya ng pangungulimbat ng pera sa gobyerno, mga kababayan ko. Ito na ho yung sinasabi ko ho sa inyo. Sana ho naunawaan nyo ho yung mga kinokontent ko ho. Papunta ho tayo doon, hindi ho tayo pa wala. Mga kababayan, panoorin ho ninyo kung papaano ho dinadivert nila ang mga storya na dapat ninyong malaman.
records of everybody.
Diba, mga kababayan ko? Alam mo, klarong-klaro to eh. Alam mo, klarong-klaro sa akin lahat to, mga kababayan. Nagsalita na si Ombudsman Remulla. Sinabi niya na yung dapat sabihin sa taong bayan. But here is the question. Tatanggapin ba ng taong bayan yung mga eksplanasyon ng gobyerno o tila ba paniniwalaan ninyo yung mga taong nagtatago ng uh, yaman sa taong bayan? Kaya nga ho napapatanong ho ako eh. Tinatanong ko ho kayo. Ano ho ba ang paniniwalaan nyo? Yung kwento na may resibo o yung kwento at naratibo ng isang nagpapa-interview na wala namang basihan at wala namang pupuntahan? Ayan ho ang pinakamagandang sagutin nila, mga kababayan ko. At higit ho sa lahat, sana ho mga kababayan ko, wag na ho natin i-interrupt yung mga investigasyon na ginagawa. Kasi sabi ko nga, papunta na ho tayo sa exciting part ng laban.